Alam, parang may mali sa ano eh, sa picture na to eh. Supposed to be yung pag-aaral, hindi ganun kahirap eh. Sobrang dali lang yung mag-aral. Yung tunay na nakakaranas ng sitwasyon sa based in this picture, yung mga magulang natin. Kung nag-aaral ka pa lang at ganito na yung nararamdaman mo, how much more pagkatapos mo mag-aral? Alam ko hindi madali mag-aral. Pero supposed to be, you have to enjoy it. Doon ka maka, matutong makipag-socialize sa iba, makisalamuha sa iba. Yung doon mo rin maranasan yung disiplina, obligasyon, at more in just enjoy life. Yun lang yung pag-aaral, hindi naman ganun kahirap. Eh, ako nga dati, eh, wala akong nanay at saka tatay. Kung saan-saan lang ako nakatira eh. O ganun ba talaga kahirap? Hindi. Yung pinakamahirap, ipagka-graduate mo. Sa pag-aaral mo pa lang, ito sinasabi ko sa inyo, hindi ganun kahirap. Yung nakakaranas ng kahirapan, iyong mga magulang nyo. So, you have to enjoy it, accept it, treasure it, tsaka pasalamatan yung mga magulang nyo. Ang pag-aaral, hindi yan binigay sa inyo ng magulang nyo para pahirapan kayo. Dahil alam nila na pagkatapos mo mag-aral at mag-umpisa kang magkaroon ng pamilya, doon, doon mo magagamit yan. Dahil ang pinakamahirap ay pagkatapos mong mag-aral, doon magsisimula ang pinakamahirap ng yugto ng buhay mo. Alam mo, maraming nagsasabi sa inyo na yung mag-aral kang mabuti ngayon para pagka, pagkatapos mong mag-aral, magkaroon ka ng mga pamilya o magpatuloy ka sa iyong, sa iyong buhay, eh, magkakaroon ka ng ginhawa o madali na lang sa iyo. Which is true naman. Pero yung sinasabi nilang madali sa iyo, eh hindi naman talaga madali yung ano, yung buhay pagkatapos mong mag-aral. It's because nag-aral ka, nagkaroon ka ng disiplina sa sarili, mga idea, kaalaman. So, doon mo na magagamit sa hardest part of your life. Pero hindi ibig sabihin na pinag-aral ka para guminhawa ang buhay, para makatulong sa iyo. Dahil sobrang hirap ng buhay ni dito sa Pilipinas, kahit sa mundo ka, ka man, eh, sobrang hirap ng buhay pagkatapos mo mag-aral. Doon na yung, yung kompetensya, mahig, matindi yung kompetensya sa buhay. Sa paghanap pa lang ng trabaho, doon mo yung mararamdaman. Sobrang hirap. Yung iba nga, ilang kurso na yung kinuha, pero tumatanggap pa rin ng minimum, minimum wage. Marami akong kakilala dyan. Uh, we have to respect our parents. We have to appreciate them sa pag paggapang nila sa atin para makapag-aral tayo. Lalong-lalo na kayo dahil meron kayong mga magulang na, na sumusuporta sa inyo, ginagapang kayo sa pag-aaral niyo. How much more na katulad sa akin at sa katulad ko na ako lang yung gumapang sa pag-aaral ko. Kahit saan-saan lang ako natutulog, humihingi ng baon, humihingi ng pamasahe, dapat magtrabaho muna para may allowance para next week or para bukas. Eh kayo, yung mga magulang nyo nang bahala dun. Pero kahit, kahit ganun pa man, eh, hindi ako naging malungkot sa pag-aaral ko. Napakasaya mag-aral. Hindi gan, hindi naman ako ganun ka, ano, ka talino. Hindi naman ako ka, ganun ka dedicated sa pag-aaral. Pero pag nandun ako sa paaralan, eh, talagang nai-enjoy ko. Dun mo, makakaranas ka ng happy moments mo, mga classmate mo, mga kaibigan mo. Marami kang kaibigan sa paaralan. Mahirap man, mayaman, lahat yan kaibigan mo. Although meron ilan dyan na hindi mo kaibigan, pero huwag mong pansinin. Just enjoy. Ganun lang kadali mag-aaral. Hindi katulad sa picture na to na ipinipresent nila na ganun kahirap, hindi ganun. Yung tunay na mahirap, pagkatapos mo mag-aral, dun. Dun ang tunay na mahirap.
So, pasalamat ka dahil nag-aral ka. Dahil yun yung makakatulong sa'yo kahit papano. So, pag-aaral, walang mahirap sa pag-aaral. Masaya yun. So, mag-aral kayo mabuti. Matuto kayo dun. I-develop nyo yung skills nyo sa uh, math. Importante yun. Science. At saka English. Yun yung pinakamahalaga sa na skills or na knowledge na dapat nyong matutunan. At yung pinakamahalaga dun, yung pakikisalamuha nyo sa ibang tao. Yun, no? Disiplina, obligasyon, dun nyo yung matutunan. So, just enjoy life. Uh, appreciate your parents. Hindi yan pahirap yung pag-aaral. Sa utak nyo lang yung pag- pag- pagiging mahirap. Yung totoo yung mahirap, eh, pagka gumraduate kayo, doon nyo mararanasan yan. Kung akong tatanungin, babalik ako sa pagiging, pagiging estudyante ko, kahit mahirap, wala akong parents. Mas gugustuhin ko yan kaysa ngayon. Matindi ang pamumuhay pagkatapos mong gumraduate. How much more magkaroon ka ng pamilya, anak. Kaya huwag kayong mag-ano dyan sa mga picture na ganyan-ganyan. Napaka-O A naman yan. Although tama din naman, may, may kaunting tama. Eh, depende na sa'yo kung i-consider mo yung mahirap. Kasi kami mga lalaki kasi, it's not, um, hindi yan mahirap. Napaka, ano yan, napaka challenging yan. Yung interested, yung pag-aaral kasi interested yan. Full of challenges. Kami mga lalaki kasi, nahumaling kami sa mga challenge, mga problema, problem solving. Diyan kami magaling. So, yung mga challenge na yan, kung kinukonsider nilang problem, isa amin, ano yan? It's very interesting. Kumbaga, it's our nature. Ewan ko sa mga babae. Pero you have to do your best to be, to enjoy your student life. It's not about, ano, it's not about challenges, problem, et cetera. No, you have to enjoy it. And it's a blessing from your parents na pinag-aral kayo. Ginawa nila ng paraan, ginapang nila kayo para makapagtapos kayo ng pag-aaral, para kung kayo naman maging parents, hindi na kayo mahirapan. Ang problema kasi sa inyo eh, nahumaling kayo sa mga teleserye, mga Facebook, ng mga kung ano-ano. Pero yung totoo, yung pinakamahirap, during sa stage ng pagkatapos mo ng pag-aaral, doon yung pinakamahirap. Doon yung marirealize na malaking tulong yung pag-aaral.